Okay ka lang, anak?
Ma, hindi siya dumating.
Ha? Sino hindi dumating?
Hindi sino. Ganito kasi nangyari.
Yes po, available po now. Pero baka mamaya hindi na po available eh. Madami po kasi nag inquire na. Interested po ba kayo? Yes, sir, online store lang kasi kami. Legit seller naman po. Pwede po ako mag-send sa inyo ng mga ID ko para po makampante kayo na hindi po ako scammer. Sir, sorry. May gusto nang kumuha ng phone eh. Sayang, nireserve ko pa naman po ito sa inyo. Sir, sinend ko naman details ko. At kung may problema, pwede nyo naman ibalik. Confirm nyo na lang po agad kasi meron ibang may gusto eh.
Ah, hello po. Ita-transfer ko na po yung payment.
Okay, boss. Cancel ko na yung gustong bumili pag nakuha ko na yung payment mo.
Okay po ah. Ito na po. Nasend ko na po.
Bakit nagbayad ka kagad?
Akala ko kasi, legit yung seller. Nagpadala naman siya ng valid ID niya. Tapos, biglang hindi na nag-reply sa mga tawag o text ko.
Eh di ipatrace mo yung seller sa ID niya. Eh di ba may ID na isinend sa'yo?
Opo. Pero scam pala. Hindi niya pala totoong identity yung nasa ID. Ginamit niya lang yung ID ng ibang tao. Ito po. Tingnan niyo po yung nakita ko.
Naku, anak!
Taon-taon, milyon-milyong Pilipino ang nabibiktima ng identity fraud o ng panloloko. At ayon sa RA 11055 o ang PhilSys Act, ang paggamit ng PhilID para sa panloloko, pamemeke at paggamit ng pekeng PhilID ay may karampatang parusang kulong o at multa. Sa PhilSys, sinisiguradong ligtas at protektado ang bawat Pilipino na may PhilID o ePhilID laban sa fraud. Sa inyong pagiging alerto at sa tulong ng PhilSys, malalabanan natin ang panloloko o fraud.
Tungo sa makabagong Pilipinas, ito na ang PhilSys. ID natin to.